Kayo ba ay isang hindi mamamayang magulang na nakatira sa San Francisco? O kaya ay may kakilala kayo na ganoon? Kung gayon, ang presentasyon na ito ay para sa inyo. Legal na kasaysayan. Noong twenty sixteen, ipinasa ng mga lokal na botante ang bagong batas na nagpapahintulot sa ilang mga hindi mamamayang magulang na bumoto sa mga eleksyon sa lupon ng mga paaralan. Kwinestyon ang batas na ito noong twenty twenty-two, ngunit noong Agosto twenty twenty-three, nagdesisyon ang hukuman sa pag-apela sa California na payagan ang mga hindi mamamayang magulang ng mga batang nakatira sa San Francisco na patuloy na makaboto sa mga eleksyon para sa lupon ng mga paaralan. Mga paksa. Sa presentasyong ito, ipaliliwanag namin kung sino ang maaaring magparehistro at bumoto sa eleksyon para sa lupon ng mga paaralan sa San Francisco sa Martes, Nobyembre five, twenty twenty-four. Pagkatapos ay pag-aaralan natin kung papaano magparehistro para bumoto. Panghuli, ay tatalakayin natin ang iba't ibang mga opsyon sa pagboto. Mga kinakailangan para sa pagboto ng hindi mamamayan. Pinahihintulutan kayo ng lokal na batas na bumoto sa mga eleksyon para sa lupon ng mga paaralan kung ang lahat ng mga sumusunod ay totoo. Kayo ay hindi bababa sa edad eighteen taong gulang sa araw ng eleksyon. Kayo ay magulang o tagapatnubay ng isang bata na ang edad sa araw ng eleksyon ay mas mababa sa nineteen. Kayo at ang inyong anak ay parehong nakatira sa San Francisco. Kayo ay hindi nakakulong sa pang-estado o federal na bilangguan dahil sa hatol na felony. Kayo ay hindi napatunayan ng isang hukuman na walang sapat na kakayahan para bumoto. Balota para lamang sa lupon ng mga paaralan. Kung ang lahat ng mga bagay na ito ay totoo, maaari kayong magparehistro para bumoto sa susunod na eleksyon para sa lupon ng mga paaralan sa Nobyembre five, twenty twenty-four. Napakahalagang tandaan na hindi binibigyan ng batas na ito ang mga hindi mamamayan ng karapatan na bumoto sa anumang iba pang mga labanan. Halimbawa, hindi maaaring bumoto ang mga hindi mamamayan para sa Pangulo o Mayor. Dahil maaari lamang bumoto ang mga botanteng hindi mamamayan sa mga labanan para sa lupon ng mga paaralan, ang balotang matatanggap ninyo mula sa Departamento ng Mga Eleksyon ay maglalaman lamang ng labanan para sa lupon ng mga paaralan. Form para sa pagpaparehistro ng hindi mamamayan. Pag-usapan natin ang tungkol sa rehistrasyon bilang botanteng hindi mamamayan. Bago makaboto, kailangan ninyong kumumpleto at magsumite ng isang rehistrasyon bilang botanteng hindi mamamayan na ginawa ng Departamento ng Mga Eleksyon. Makukuha ang form na ito sa maraming wika kabilang na ang Ingles, Chino, Espanyol, Filipino, Vietnamese, at Arabe.
Hihilingin sa form na kumpirmahin ninyo ang lahat ng mga itinatakda para sa elihibilidad na atin lamang tinalakay, pati na rin na magbigay ng ilang mga karagdagang impormasyon gaya ng inyong pangalan at address. Hinihiling sa inyo na ibigay ninyo ang impormasyong ito para mapadalhan kayo ng Departamento ng Mga Eleksyon ng tamang mga materyales sa pagboto at matukoy ang inyong nakatalagang lugar ng botohan. Mahalagang abiso at tulong legal. Ang inyong personal na impormasyon ay gagamitin lamang ng Departamento ng Mga Eleksyon para sa layuning opisyal at may kinalaman sa mga eleksyon. Gayunpaman, dapat ninyo malaman na maaaring hilingin na ibigay ng departamento ang impormasyong ito sa mga federal na entidad na siyang nakasaad sa mahalagang abiso na nasa itaas ng form ng rehistrasyon. Nakasaad sa mahalagang abiso na posibleng makuha ng Immigration and Customs Enforcement o tagapagpatupad ng batas ukol sa imigrasyon at adwana I C E at iba pang ahensya, organisasyon at individual ang anumang impormasyong ibibigay ninyo sa Department of Elections o Departamento ng Mga Eleksyon kasama na ang inyong pangalan at address. Bukod rito, kapag nag-apply kayo para sa naturalisasyon o pagkamamamayan, tatanungin kayo kung nakapagrehistro o nakaboto na kayo sa federal, pang-estado o lokal na eleksyon sa Estados Unidos. Baka gusto ninyong kumonsulta sa abogado sa imigrasyon, organisasyong nagbibigay ng proteksyon sa karapatan ng migrante, o iba pang mapagkukunan ng kaalaman bago kayo magbigay ng anumang personal na impormasyon sa Department of Elections at bago kayo magparehistro para bumoto sa eleksyon ng Board of Education o Lupon ng Edukasyon sa San Francisco. Makikita ninyo ang listahan ng mga organisasyong non-profit na may espesyalisasyon sa pagprotekta sa mga karapatan ng migrante sa website ng Departamento ng Mga Eleksyon. Mangyaring unawaing mabuti ang abisong ito. Kung gusto ninyo, maaari ninyo itong dalhin sa isang abogado bago kayo magdesisyon kung gusto ba ninyo magparehistro at bumoto sa eleksyon para sa Lupon ng mga Paaralan sa San Francisco. Bagaman hindi kami makapagbibigay ng legal na pagpapayo o tulong sa mga katanungan kaugnay sa imigrasyon, maraming mga tao sa San Francisco ang makagagawa nito at matutulungan namin kayong mahanap ang ilan sa mga taong iyon. Bisitahin lamang ang aming website sa s f elections dot org slash n c v o tanungin kami. Noong Abril one, twenty twenty-four, naglabas ang United States Citizenship and Immigration Services o mga serbisyo para sa pagkamamamayan at imigrasyon ng Estados Unidos ng bagong bersyon ng Form N four hundred o aplikasyon para sa naturalisasyon. Sa bahagi nine tanong two ng bagong bersyon ng Form N four hundred, tinatanong ang mga aplikante kung nakapagrehistro para bumoto na sila para sa anumang pampederal, pang-estado o panlokal na eleksyon sa Estados Unidos. Ang mga aplikanteng bumoto lamang sa isang lokal na eleksyon kung saan elihibleng bumoto ang mga hindi mamamayan, gaya ng sa mga eleksyon para sa Lupon ng Edukasyon ng San Francisco mula noong two thousand eighteen, ay maaari nang sumagot ng hindi sa tanong na ito.
Patuloy naming hinihikayat ang mga hindi mamamayan na naghahanap ng payo tungkol sa proseso ng naturalisasyon, kabilang na sa mga tanong kaugnay sa pagboto, na makipag-ugnayan sa isang abogado o organisasyong may espesyalisasyon sa mga paksang may kaugnayan sa imigrasyon bago magsumite ng anumang deklarasyon. Paano magparehistro para bumoto? Kung mapagdesisyonan ninyo na gusto nga ninyo magparehistro para bumoto sa eleksyon para sa Lupon ng mga Paaralan sa Nobyembre five, twenty twenty-four, maraming mga paraan para makakuha ng form para sa pagpaparehistro ng hindi mamamayan. Maaari ninyong makuha ang form na ito sa Departamento ng Mga Eleksyon sa pamamagitan ng pagtawag sa four one five, five five four, four three one zero, pagbisita sa amin ng personal sa Room forty-eight sa City Hall, o online sa s f elections dot org slash n c v. Ngunit tandaan, kung kayo ay hindi mamamayan, hindi ninyo dapat gamitin ang form para sa pagpaparehistro sa California. Itatakda ng form na iyon na ipagpatunay ninyo na kayo ay isang mamamayan na sa sitwasyong iyon ay hindi totoo o legal. Pangminsanang rehistrasyon sa eleksyon. Hindi gaya ng mga mamamayang botante, kailangan magparehistro para sa bawat eleksyon para sa lupon ng mga paaralan ng mga hindi mamamayan. Ibig sabihin ay kahit na nagparehistro kayo noong eleksyon para sa lupon ng mga paaralan dalawang taon na ang nakararaan, kakailanganin ninyong muling magparehistro kung gusto ninyong bumoto sa eleksyon para sa lupon ng mga paaralan sa Nobyembre five, twenty twenty-four. Kumpirmasyon ng rehistrasyon. Kapag natanggap na namin ang inyong form ng rehistrasyon bilang botante, padadalhan namin kayo ng kumpirmasyon sa koreo. Maaari rin ninyong makumpirma ang inyong rehistrasyon gamit ang portal na impormasyon para sa botanteng hindi mamamayan sa s f elections dot org slash n c v portal. Sa pamamagitan ng tool na ito, maaari rin ninyong matingnan ang inyong halimbawang balota, subaybayan ang inyong vote by mail na balota, at hanapin ang inyong itinilagang lugar ng botohan. Mga materyales sa eleksyon. Kung magpaparehistro kayo ng hindi lalampas sa dalawang linggo bago ang araw ng eleksyon, Martes, Nobyembre five, padadalhan namin kayo sa koreo ng isang balota at isang booklet na may impormasyon sa eleksyon. Ang mga materyales na ito ay mayroon sa apat na wika: Ingles, Chino, Filipino, at Espanyol. Pagkatapos ng Oktubre twenty-one, twenty twenty-four, maaari pa rin kayo magparehistro, makakuha ng mga materyales na iyon at bumoto ng personal sa isang lugar ng botohan o sa sentro ng botohan sa City Hall. Mga opsyon sa pagboto: personal o sa pamamagitan ng koreo. Gaya ng lahat ng ibang mga botante sa San Francisco, maaari kayong bumoto sa pamamagitan ng koreo o ng personal. Pareho nating suriin ang mga opsyon na ito. Pagboto sa pamamagitan ng koreo.
Padadalhan namin kayo sa koreo ng pakete sa pagboto sa Oktubre. Maglalaman ang paketeng ito ng isang balotang vote by mail na naglilista lamang ng labanan para sa lupon ng mga paaralan, mga instruksyon sa pagboto at pagbalik ng balota, at isang bumoto ako na sticker. Mayroon din itong isang pambalik na sobre ng balota. Kung gagamit kayo ng isang asul na kahon ng U S P S para ibalik ang inyong binotohang balota, hindi ninyo kailangan ng stamp. Maaari rin ninyong ibalik ang inyong balota sa isang lugar ng botohan o isang opisyal na kahon na hulugan ng balota. Maaari ninyong makita ang mga lokasyon ng mga kahon na hulugan ng balota sa lungsod sa s f elections dot org slash ballot drop off. Deadline sa pagboto. Kung ibabalik ninyo ang inyong binotohang balota sa pamamagitan ng koreo, tiyakin na selyado, kompleto, at pirmado ang pambalik na sobre. Mangyaring tandaan na ibalik ito ng hindi lalampas sa araw ng eleksyon. Kung gagamit kayo ng isang asul na kahon ng U S P S sa araw ng eleksyon, tiyakin na hindi pa na-pick up ang mga sulat. Kung ihahatid ninyo ang inyong balota ng personal, tiyakin na makararating kayo sa may opisyal na kahon na hulugan ng balota o lugar ng botohan bago mag eight P M kung kailan magsasara ang botohan. Online na balota. Maaari rin ninyo makuha ang inyong balota online sa s f elections dot org slash N C V access. Kung kayo ay isang botanteng may kapansanan, maaari kayong gumamit ng personal na aparato o hilingin ang isang tao na tulungan kayo sa pagmarka ng inyong balota. Pagkatapos ninyong markahan ang inyong mga pinili, kakailanganin ninyong i-print ang inyong balota at ibalik ito sa pamamagitan ng koreo o ng personal. Pagboto ng personal. Maaari kayong bumoto ng personal sa sentro ng botohan sa City Hall na magbubukas sa Oktubre seven. O, sa araw ng eleksyon lamang, maaari kayong bumoto sa inyong lugar ng botohan. Kung hindi kayo nakatitiyak kung saan ang lokasyon ng inyong lugar ng botohan, i-check lamang ninyo ang inyong booklet na matatanggap ninyo sa koreo o makipag-ugnayan sa amin. Paano kayo boboto ng personal? Kapag nakarating na kayo sa pinakaunahan ng pila, ibibigay ninyo ang inyong pangalan at address sa isang manggagawa sa botohan at pipirma kayo sa listahan ng mga botante. Pagkatapos ay bibigyan kayo ng isang balota na mayroon lamang labanan para sa lupon ng mga paaralan. Pagkatapos ninyong markahan ang inyong mga pinili, i-scan ninyo ang inyong balota sa isang makinang kagamitan sa pagboto. Pareho ang proseso sa pagboto sa sentro ng botohan sa City Hall, ngunit sa halip na pumirma kayo sa listahan at ilagay ang inyong balota sa makinang kagamitan sa pagboto, pipirma kayo sa sobre ng balota, ilalagay ninyo ang inyong balota sa loob at seselyuhan, at ilalagay ninyo ang inyong sobre sa loob ng kahon ng balota. Tulong sa pagboto.
Maraming manggagawa sa botohan at mga kawani ng Departamento ng mga Eleksyon ang nakapagsasalita ng wika maliban sa Ingles. Makikita ninyo itong nakasulat sa kanilang mga name tag at maaari kayong humingi ng tulong sa kanila. Maaari rin kayong gumamit ng mga kagamitan sa pagboto gaya ng madaling hawakan na panulat at aparatong nagpapalaki ng mga letra. Kung gusto ninyo, maaari din kayong gumamit ng balotang touchscreen o audio sa halip na isang balotang papel. Maaari rin ninyong hilingin ang sinumang kaibigan na tulungan kayo basta hindi ninyo sila employer o hindi sila galing sa inyong union at basta hindi nila susubuking idikta sa inyo kung paano bumoto. At kung makita ng taong tumulong sa inyo ang inyong mga pinili sa inyong balota, kailangan nila itong panatilihing lihim. Manggagawa sa botohan. Isa pang paraan para makibahagi kayo sa eleksyon ay sa pamamagitan ng paglilingkod bilang isang manggagawa sa botohan. Ang mga manggagawa sa botohan ay gumaganap ng mahalagang papel sa araw ng eleksyon sa pamamagitan ng paglilingkod sa mga botante sa mga lokal na lugar ng botohan at maaaring kumita ng aabot sa two hundred ninety-five dollars dahil sa kanilang serbisyo. Para sa higit pang impormasyon at kung papaano mag-apply, bisitahin ang s f elections dot org slash p w a. Karagdagang impormasyon. Dito nagtatapos ang aming presentasyon. Kung mayroon pa rin kayong mga katanungan, mangyaring bisitahin ang s f elections dot org slash n c v. Nagbibigay ang pahinang ito ng maraming mga detalye, gayon na rin ng mga link sa mga organisasyon na maaaring makatulong sa inyo sa inyong personal na sitwasyon kaugnay sa imigrasyon. O, kung mas gusto ninyo, tumawag sa aming kawani sa four one five, five five four, four three one zero, bumisita sa aming tanggapan sa City Hall Room forty-eight, Lunes hanggang Biyernes, eight A M hanggang five P M, o sumulat sa amin sa s f vote at s f gov dot org. Salamat sa inyong panahon at atensyon.